So yun na nga mga boss, bali magandang gabi. Hindi tayo napag-video ngayon sa labas dahil medyo malakas yung ulan. Sasagutin lang natin yung katanungan ng isang follower natin na si Bossing Resty Aquino. Idol, sana mapansin mo to. Ano pong gamot dito? Mga idol, no, yung paa ng manok niya is namamaga. Possible to na may tibak. Pero mga idol, hindi niya kasi nilinaw kung may tibak ba yung manok niya or namamaga lang talaga sa loob. Pero i-assume na natin na may tibak yung manok niya. Kung ano ba yung gamot kapag may tibak yung manok. So yun mga boss, na may kanya-kanya tayo pamamaraan kung paano tayo maggagamot ng tibak ng manok. Yung iba, nilalagyan nila ng rugby, yung sa mismong butas, sa may mismong matigas. Tapos binabalot nila ng tela. Hanggang siguro mga isang buwan, isang buwan nila ginagawa yon bago nila tanggalin ulit dahil sumasama daw doon yung parang mata ng, ano, ng tibak. Yung iba naman mga bossing, talagang inooperahan nila. Yung sa may gitna ng paa, yung sa may mismong matigas, tinatanggal talaga nila yun ng persahan. Tapos nilinisan nila yung loob, binabalot nila ng maliit sa tela at nilalagay nila sa malinis na lugar, yung hindi makakatapak-tapak ng marumi, sa, lalo na sa lupa, kinukulong muna nila. Pero ako mga idol, ang ginagawa ko lang doon dahil wala naman tayong ano, knowledge sa pag-oopera ng paa ng manok. At saka hindi na rin natin nilalagyan ng rugby tapos pinapaabot ng isang buwan. Ang ginagawa ko, kumukuha lang ako ng kusot or dayami. Tapos nilalagay ko yun sa kulungan, yung malinis, yung hindi mababasa. Tapos walang balot yung ano niya, yung paa. Hinayaan ko lang na open. Tapos pinapalakad-lakad ko lang siya doon. Huwag lang natin ano, hayaan mabasa yung paa ng manok. Mga isang buwan, yung ganong manok ko is gumagaling na rin agad. Kusang lumiliit tapos natatanggal. Nagiging parang langib na lang yung nasa may dito niya, lumiliit na. Tapos kusa na yung malalaglag. Yung idea ko na yung mga bossing na paglalagay ng kusot or dayami sa may kulungan kapag may tibak yung manok is tested ko na. Dahil yung nabili natin dati kay E E J na Gilmore is nagkatibak dahil nilagay natin sa fly pen, tapos yung kulungan natin sa labas is medyo mabato. Pag aakyat niya, tapos pagbababa siguro nasugat yung paa niya doon, kaya nag-cause ng tibak. Nagka-infection, lalo na tag-ulan nun. Siguro dahil sa bakterya na rin, sa dumi ng lapag, kaya doon nag-build up yung bumble foot or tibak. So yun bossing, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pwede mong operahan yung paa ng manok kung may knowledge ka naman sa pagtanggal mismo sa pag-opera ng tibak. Pwede mong tanggalin yon, tapos balutan mo na naman sa tela, tapos magbigay ka ng antibiotic. Any antibiotic naman is pwede naman sa kanila. Or yung ginagawa din ng karamihan sa mga kabakyard natin, naglalagay sila ng rugby sa mismong tibak ng manok, tapos binabalot nila naman sa tela, tapos nagbibigay pa rin sila ng antibiotic. Yung sa akin naman mga bossing is, ano, naglalagay ako ng kusot or dayami doon sa malinis na kulungan, hindi natin hinahayaang mabasa. At syempre, nagbibigay pa rin tayo ng antibiotic para mas mabilis pa rin gumaling yung sugat ng manok natin. Syempre, para maiwasan natin magkatibak yung manok natin, Panatilihin nating malinis yung lagayan ng manok natin. Tapos tingnan natin kung medyo mabato, yung maliliit na bato, or mata masyadong mataas yung ano nila, yung dapuan. Kasi pag aakyat nila, tapos paglalanding nila sa lupa, yung ilalim ng paa nila ay yun yung kumakaskas talaga doon sa lupa. Lalo na pag maliit na bato, pwedeng masugat. At kapag madumi, pwedeng ma-infection. At pag na-infection na, ayun na, tibak na. Lalala na, mamamaga na yung paa ng manok at magbibuild up na doon yung bakterya sa loob. Hindi tayo expert pero yan ay based lang sa experience natin na paggagamot ng tibak mga bossing. Pwede nyong gayahin, pwede namang hindi. At yun lang, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. God bless.